Mga kaibigan, tulad po ng alam ng marami, hindi po biro ang pagpasok o paglusong sa buhay may asawa, sapagkat kaakibat po nito ang isang napakalaking responsibilidad sa itatatag niyang pamilya. Sabi nga po ng ilan, ang pag-aasawa ay hindi parang mainit na kanin na isusubo na kapag napaso ay maaring iluwa. Kaya napakahalaga na magabayan ang mga kabataan, lalo na ang mga magkasintahan tungkol sa pag-aasawa. At itong ipaglilingkod natin, kapatid na Ron, ay magsilbing paalala naman po sa mga may asawa na. Kapatid na Ron, ano po ang dapat na maging uri ng pagkakilala ng lahat ukol po sa pag-aasawa?
Tama ka, kapatid na Glenn. Mahalaga na marinig itong muli ng mga may asawa na upang lalo pang maging matagumpay yung kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Sa tanong po na kung ano ang dapat na maging pagkakilala ng lahat ukol po sa pag-aasawa, ay pakinggan po ninyo, mga kaibigan po namin, ang nakasulat dito po sa Genesis 1:27 hanggang 28, ganito po ang ating maririnig. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. At sila'y binasbasan ng Diyos. At sa kanila'y sinabi ng Diyos, kayo'y magpalaanakin at magpakarami, at kalatan ninyo ang lupa at inyong supilin. Mga kaibigan po namin, sana po ay napansin po ninyo na bago pa po pinapagsama ng Panginoon Diyos ang unang lalaki at ang unang babae, sila po ay binasbasan o ikinasal muna niya. Sa makatwid po, labag sa kalooban po ng ating Panginoon Diyos na magsama sa iisang bubong bilang mag-asawa ang isang lalaki at babae na hindi naman po kasal. Ang kasal po, kung gayon, ay isang banal at sagradong institusyon sapagkat ang Panginoong Diyos po mismo ang nagtatag po nito.